Napansin mo ba na ang rosaryo mo ay may kakaibang amoy? May kumakapit na amag sa mga butil nito, parang may bahid ng karumihan kahit na nililinis mo ito? Kung oo, huwag mong ipagwalang bahala ang senyales na ito. Ito ay hindi simpleng aksidente. Ito ay hindi dahil lang sa kahalumigmigan ng hangin o sa edad ng rosaryo mo. May mas malalim na kahulugan ang mga senyales na ito na kailangan mong malaman ngayong gabi na ito. Ikaw ba ay madalas na nararamdamang walang gana sa panalangin? Parang bigat ng dibdib tuwing hahawakan mo ang rosaryo? May mga gabing hindi mo masimulan ang dasal kahit na gusto mo. O kaya naman ay nakakaramdam ka ng kakaibang init o lamig sa mga daliri mo habang hawak ang mga butil. Nakakaramdam ka ba ng takot na walang dahilan tuwing nasa altar ka? Kung ang mga tanong na ito ay tumutukoy sa iyo, makinig ka ng mabuti. Ang mensaheng ito ay hindi para sa lahat. Ito ay para sa iyo na nakakaramdam ng mga bagay na ito. E kung sasabihin ko sa iyo na ang rosaryo mo ay hindi lang simpleng banal na bagay, na ito ay espada sa espiritual na labanan, na ang kalagayan nito ay sumasalamin sa kalagayan ng iyong kaluluwa at ng iyong tahanan. Si Padre Pio, ang santo ng mga stigmata, ang lalaking nakipag-away sa demonyo ng harapan, ay nagsabi ng mga salitang ito, ang rosaryo ay sandata laban sa kasamaan. Ang taong nagdadasal ng rosaryo ay hindi kailanman matatalo. Ngayong gabi, isisiwalat ko sa iyo ang tatlong malalim na dahilan kung bakit may namamalagi sa rosaryo mo na hindi mo nakikita. Tatlong senyales na nagpapakita na may espiritual na labanan sa paligid mo. At ang ikatlong dahilan, ito ang pinakanakakagulat. Ito ang dahilan kung bakit umiyak si Padre Pio nang makita niya ang mga tao na nagpapabaya sa kanilang rosaryo. Kaya manatili ka hanggang sa dulo ng mensaheng ito dahil hindi ka nakarating dito ng aksidente. Alam mo ba na si Padre Pio ay madalas na inatake ng masasamang espiritu? Minsan ay sinasabing dinurugong suntukin siya ng demonyo habang siya ay nanalangin ng rosaryo sa kanyang selda. Nahulog siya sa sahig, nasugatan, nanginginig sa takot. Ngunit ano ang ginawa niya? Hinawakan niya ng mas mahigpit ang kanyang rosaryo at patuloy na nanalangin. Sinabi niya, ang rosaryo ay kadena na nakakagapos sa demonyo. Ito ay hindi simpleng alahas. Ito ay hindi simpleng religious item. Ito ay sandata. Ito ay proteksyon. Ito ay tulay sa langit. Ngunit ano ang mangyayari kung ang sandata mo ay may kalawang? Kung ang proteksyon mo ay may butas? Kung ang tulay mo ay may sira? Dito nagsisimula ang panganib. Maraming tao ang hindi nakakaintindi na ang rosaryo ay hindi lang basta bendisyon at tapos na. Ito ay nangangailangan ng pag-aalaga. Ito ay nangangailangan ng paggalang. Ito ay nangangailangan ng aktibong panalangin. Hindi ito simpleng koinsidensya na ikaw ay nanonood ng video na ito ngayong gabi. Matagal ka nang may nararamdaman na kakaiba sa rosaryo mo, hindi ba? May pakiramdam ka na may kulang. May nais sabihin sa iyo ang Diyos tungkol dito. Kaya nandito ka. Kaya pinindot mo ang video na ito. Hindi ito aksidente. Ito ay tawag, sabi ni Padre Pio. Ang mga banal na bagay ay dapat ingatan gaya ng pag-iingat mo sa iyong sariling puso. Kung ang puso mo ay maruming, bakit mo ito ipapabayad? At kung ang kaluluwa mo ay may sakit, bakit mo ito pabayaan? Parehong dapat ang rosaryo. Ito ay extension ng iyong pananampalataya. Kung pabayaan mo ito, pinabayaan mo rin ang iyong espiritual na kalagayan. Kaya bago tayo magpatuloy, gawin mo ang dalawang bagay na ito. Una, magsulat ka sa comment section ng mga salitang ito. Padre Pio, protektahan mo ang aking rosaryo at ang aking pamilya. Ay ito ay simple, ngunit makapangyarihan. Ito ay pag-aamin na kailangan mo ng tulong. Ikalawa, mag-subscribe ka sa channel na ito at pindutin ang notification bell. Bakit? Dahil ang mga mensaheng ito ay galit na galit ang kaaway. Ayaw niyang marinig mo ang mga ito. Kaya dapat lagi kang handa na makatanggap ng mga banal na turo na makakaligtas sa iyo at sa iyong pamilya. Ngayon, handa ka na bang malaman ang tatlong dahilan, ang tatlong senyales na nagpapakita na may nangyayari sa rosaryo mo na lampas sa iyong pang-unawa? Magsimula tayo sa una. Ang unang dahilan kung bakit may amag o kakaibang pagbabago sa rosaryo mo ay dahil sa pagpapabaya sa panalangin. O marinig mo ng maayos, ang pinakasimpleng dahilan ay ito. Gaano katagal mo nang hindi hinawakan ang rosaryo mo? Gaano katagal mo nang hindi nanalangin ng buong puso? Alam mo ba na ang mga banal na bagay ay nawawala ng espiritual na lakas kung hindi ginagamit? Isipin mo ito. May isang babae sa Italia sa taong nineteen sixty na nagngangalang Maria. Siya ay isang debotang Katoliko, ngunit dahil sa pagkaabala sa buhay, sa trabaho, sa mga anak, unti-unti niyang nakalimutan ang kanyang rosaryo. Inilagay niya ito sa drawer ng kanyang aparador. Limang taon, limang taon na hindi niya ito hinawakan. Isang araw, nang buksan niya ang drawer, napansin niya na ang dating makintab na rosaryo ay ngayon ay may kumakapit na itim na amag. Hindi lang amag, may kakaibang amoy ito, parang bulok na bulaklak. Natakot siya, dinala niya ito sa pari. Sinabi ng pari, "Anak ko, ang rosaryo mo ay sumisigaw." Sumisigaw ito ng pagpapabaya. Ang Birhen Maria ay umiiyak dahil ang sandata na ibinigay niya sa iyo ay nakalimutan mo na. Umiyak si Maria. Nagpunta siya sa simbahan, pinagbendisyon muli ang rosaryo at nangakong hindi na niya ito pababayaan. At alam mo ba ang nangyari? Sa loob lang ng tatlong araw ng patuloy na panalangin, nawala ang amag.
Bumalik ang kintab ng rosaryo. Ito ay hindi magic. Ito ay biyaya. Sabi sa Biblia sa Santiago lima sixteen, ang panalangin ng matuwid ay may malaking kapangyarihan at nakakagawa ng mga kahangahangang resulta. Ang rosaryo ay instrumento ng panalangin iyon. Ngunit kung hindi mo ito ginagamit, nawawalan ito ng buhay. Nawawalan ito ng proteksyon at ang kaaway ay nakakakita ng pagkakataon. Kaya tanungin mo ang iyong sarili ngayong gabi. Kailan ko huling hinawakan ang rosaryo ko ng may pananampalataya? Hindi dahil uso, hindi dahil obligasyon, kundi dahil naniniwala ako na ito ay sandata. Kung ang sagot mo ay ilang linggo na o ilang buwan pa, ito na ang dahilan. Ang amag ay simbolo ng espiritual na kadiliman na pumasok dahil sa pagpapabaya. Sabi ni Padre Pio, walang imposible sa taong nanalangin ng rosaryo araw-araw. Ngunit paano kung hindi ka nanalangin? Kung ang sandata mo ay nakabaon sa drawer habang ang kaaway ay naglalakad sa paligid ng tahanan mo? Ngayon alam mo na, ang unang senyales ay pagpapabaya. Simpleng ngunit nakamamatay, ngunit huwag kang mag-alala. May solusyon ito at isisiwalat ko sa iyo mamaya. Ngunit muna ang ikalawang dahilan. Ang ikalawang dahilan kung bakit may misteryosong pagbabago sa rosaryo mo ay dahil sa presensya ng negatibong enerhiya sa tahanan mo. Ito ay mas malalim na problema. Ito ay hindi na tungkol sa iyo lang. Ito ay tungkol sa espiritual na kapaligiran ng iyong bahay. Alam mo ba na ang rosaryo ay parang spiritual thermometer? Ito ay sumasalamin sa klima ng tahanan. Kung ang tahanan mo ay puno ng away, galit, inggit, sama ng loob, pagmumura, pornograpiya, o kahit anong uri ng kasalanan, ang rosaryo mo ay nararamdaman ito. Hindi ito simpleng metal at beads. Ito ay benditang bagay na sensitibo sa presensya ng Diyos at ng kaaway. May isang lalaking nagngangalang Ricardo sa Pilipinas. Siya ay nakatira sa Maynila. Mayroon siyang rosaryo na galing pa sa kanyang lola. Isang taon ang nakalipas, napansin niyang ang kulay ng rosaryo ay unti-unting nagdarken. Parang may kumakapit na mantsa. Nagtry siyang linisin pero bumabalik. Naisip niya, baka dahil sa edad lang ito. Ngunit isang gabi, habang siya ay nagdadasal, biglang nagsnap ang string ng rosaryo. Nahulog ang lahat ng beads sa sahig. Hindi ito normal wear and tear. May kakaiba. Nag-consult siya sa isang espiritual na direktor. Tinanong siya, ano ang nangyayari sa bahay mo? Nauutal si Ricardo. Aminin niya, kami ng asawa ko ay palaging nag-aaway. May sugal akong bisyo.
Naninigarilyo ako sa loob ng bahay at minsan, minsan may pinapanood akong hindi dapat sa computer. Tumango ang pari. Ang rosaryo mo ay sumasalamin sa kalagayan ng tahanan mo. Ang mga masasamang gawain ay pumapatay sa buhay ng rosaryo. Kailangan mong maglinis, hindi lang ng rosaryo, kundi ng buong tahanan. Ginawa ni Ricardo ang penitensya, nag-confess siya, tumigil siya sa bisyo, nag-reconcile sila ng asawa niya, at nang magpabendisyon siya ng bagong rosaryo at magsimula ng limang araw na dasal ng rosaryo, may himala na nangyari. Bumalik ang kapayapaan sa tahanan nila at ang bagong rosaryo ay nanatiling makintab at mabango. Sinasabi sa First Pedro five eight, maging mahinahon kayo, maging mapagbantay, ang inyong kaaway na dyablo ay gumagala na parang umungal na leon na humahanap ng masisila. Ang kaaway ay hindi tumitigil. Siya ay naglalakad sa paligid ng bahay mo, naghahanap ng butas sa proteksyon. At ang pinakamabilis na paraan para makapasok siya, ang pagpapabaya sa banal na mga bagay. Ang pagkakaroon ng kasalanan sa tahanan. Napansin mo na ba na tuwing may malubhang away sa bahay, parang may kakaibang bigat sa hangin? Parang may nakabantay na hindi mo nakikita? Ito ay totoo. Ang negatibong enerhiya ay totoo. At ang mga masasamang espiritu ay sumasakay sa galit, sa sama ng loob, sa inggit. Sila ay kumakain ng mga emosyong ito. Kaya kung napansin mo na ang rosaryo mo ay may kakaibang pagbabago, tanungin mo, ano ang nangyayari sa loob ng bahay ko? May mga bagay ba akong tinatago? May mga bisyo ba akong ayaw kong aminin? May mga tao ba sa bahay na walang respeto sa Diyos? Ito ay mga tanong na masakit pero kailangan mong harapin dahil hanggang hindi mo ito inayos, ang rosaryo mo ay patuloy na magbabago. Ito ay senyales. Ito ay babala. Sabi ni Padre Pio, ang tahanan na walang panalangin ay tahanan na bukas sa kaaway. Kung ang rosaryo mo ay nasa altar pero walang nanalangin, ito ay parang bandila na walang hukbo, walang proteksyon. Ngayon alam mo na ang ikalawang dahilan, ang presensya ng negatibong enerhiya. Ngunit handa ka na ba para sa ikatlong dahilan? Ito ang pinakanakakagulat. Ito ang dahilan na umiyak si Padre Pio nang makita niya ang mga taong nabibiktima nito. Dahil ito ay hindi simpleng pagpapabaya o kasalanan. Ito ay direktang atake ng kaaway. Pakinggan mo ng mabuti ang ikatlong dahilan kung bakit may misteryosong amag o pagbabago sa rosaryo mo ay dahil sa direktang espiritual na atake ng masasamang espiritu. Ito ay hindi biro. Ito ay hindi pamahiin. Ito ay totoo at ito ay nangyayari sa mas maraming tao kaysa sa iniisip mo. Alam mo ba na ang demonyo ay may takot sa rosaryo? Sila ay umiiwas sa mga taong madalas na nanalangin nito. Ngunit ano ang ginagawa nila sa mga taong mayroon nito? Ngunit hindi nanalangin? Sinisira nila ito, dinudumihan nila ito, Ginagawa nilang walang silbi. Bakit? Para kapag dumating ang araw na kailangan mo ito, huwag ka nang umasa. Para kapag kailangan mo ng proteksyon, wala ka ng sandata. May isang napakahirap na kwento na ibinabahagi ng mga obispo sa Vatican. May isang madre sa Spain noong nineteen eighties na nakakita ng kakaibang bagay sa kanyang rosaryo. Umaga pa lang, napansin niya na may kumakapit na pulang mantsa sa mga beads, parang dugo. Ngunit hindi siya nag-bleed, walang sugat. Nalilito siya. Sinubukan niyang hugasan pero hindi natatanggal. Kinabukasan, dumami pa ang pulang mantsa at sa ikatlong araw, ang string ay unti-unting nagitim. Parang may nasusunog pero walang apoy. Nag-report siya sa Mother Superior. Dinala nila ito sa exorcist. At ang sinabi ng exorcist ay nakakakilabot. May demonyo na nagtry na sirain ang pananampalataya ng madre na ito. Sinisira nila ang kanyang rosaryo para siya ay matakot at huminto sa panalangin. Ginawa nila ang solemn exorcism sa rosaryo mismo. Habang nanalangin, ang madre ay nakaramdam ng malakas na init sa kanyang mga kamay at biglang may maliit na usok na lumabas sa rosaryo. Pagkatapos nawala lahat ng mantsa, bumalik ang orihinal na kulay. Ang madre ay umiyak, hindi dahil sa takot, kundi dahil naintindihan niya kung gaano kalaking labanan ang kanyang pinasok. Sabi ni Padre Pio, nang marinig niya ang kwentong ito, ang kaaway ay may takot sa rosaryo, kaya ginagawa nila ang lahat para ito ay mawalan ng kapangyarihan sa ating mga kamay. Huwag silang pagbigyan. At umiyak siya. Bakit? Dahil nakita niyang maraming mga Katoliko na sumusuko sa unang senyales ng atake. Hindi nila pinapansin ang rosaryo nila. Hindi nila alam na ito ay battleground mismo ng espiritual na digmaan. Sinasabi sa Efeso six, chapter, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga tagapamahala ng kadilimang ito sa sanglibutan, laban sa mga masamang espiritu sa sangkalangitan. Ang rosaryo mo ay sandata sa labanang ito, kaya obvious na ang kaaway ay gustong sirain ito. Paano mo malalaman kung direktang atake na ito? Narito ang mga senyales. Una, ang pagbabago ay napakabilis, hindi gradual, biglaan. Pangalawa, may kakaibang amoy na hindi natural, hindi simpleng bulok o musti, may parang nasusunog o may chemical. Pangatlo, kahit linisin mo, bumabalik agad. Pang-apat, may kakaibang pakiramdam kapag hawak mo, parang may init o may kuryente o may bigat. Panlima, nangyayari ito sa panahon na kailangan mo talaga ng panalangin, parang timed attack. Kung ang mga senyalis na ito ay tumutugma sa iyo, huwag kang matakot. Oo, seryoso ito. Oo, totoo ito. Ngunit mas malakas ang Diyos, mas malakas si Jesus, mas malakas ang Birheng Maria, at mas malakas ang panalangin mo kaysa sa lahat ng atake ng kaaway. Ito ang dahilan kung bakit si Padre Pio ay palaging may daladalang rosaryo. Kahit natutulog siya, nakahawak ito sa kanyang kamay. Alam niya na ito ay proteksyon. Alam niya na ang kaaway ay umiiwas sa mga taong may aktibong panalangin. Kaya sinabi niya, huwag mong bitiwan ang rosaryo. Ito ang kadena na nakakagapos sa demonyo. Ngayon alam mo na ang tatlong dahilan. Pagpapabaya sa panalangin, presensya ng negatibong enerhiya sa tahanan, at direktang atake ng kaaway. Ngunit ang tanong ngayon, ano ang gagawin mo? Papabayaan mo ba o lalaban ka? Dahil kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, ibig sabihin handa ka ng lumaban, handa ka ng baguhin ang sitwasyon, kaya makinig ka ng mabuti. Ibibigay ko sa iyo ang solusyon, ang protokol na itinuro ni Padre Pio mismo para sa pagliligtas ng rosaryo at ng tahanan mo. Ngayon ang oras para kumilos. Huwag ipagpatuloy ang buhay na wala kang proteksyon. Huwag ipagpatuloy ang pagpapabaya sa rosaryo mo dahil ang rosaryo ay hindi simpleng alahas. Ito ay sandata at kailangan mong gamitin ito. Narito ang tatlong hakbang na kailangan mong gawin sa loob ng tatlong araw. Hindi limang araw, hindi isang linggo, tatlong araw. Bakit tatlo? Dahil ito ang sagradong numero ng pagkabuhay. Si Jesus ay nabuhay muli sa ikatlong araw. Kaya ang tatlong araw na ito ay kapangyarihan. Hakbang numero uno, linisin ang rosaryo mo sa pisikal na paraan. Kumuha ng isang tasa ng tubig. Lagyan mo ng kaunting asin na bendita. Kung walang asin na bendita, regular na asin, pwede na. Basta idadasal mo. Ibabad mo ang rosaryo sa tubig na may asin sa loob ng sampung minuto. Habang nakabaon, magsabi ka ng Ama Namin tatlong beses. Magsabi ka ng Aba Ginoong Maria sampung beses. At magsabi ka ng Luwalhati sa Ama tatlong beses. Pagkatapos ng sampung minuto, kunin mo ang rosaryo at punasan mo ito ng malinis na tela. Huwag mo itong patuyin sa init ng araw. Patuyin mo sa malamig na lugar. Bakit? Dahil ang init ay maaaring magdulot ng physical damage. Ang malamig ay nagpapahinga sa material. Habang pinupunasan mo, magsabi ka ng mga salitang ito. Sa pangalan ni Hesu Kristo, nilinis ko ang rosaryo na ito. Tinatanggal ko ang lahat ng negatibong enerhiya, lahat ng kadiliman, lahat ng atake ng kaaway. Ang rosaryo na ito ay banal at protektado ng dugo ni Kristo. Amen. Ito ay simpleng ritual ngunit napakalakas. Ang tubig ay simbolo ng binyag. Ang asin ay simbolo ng purification. Ang panalangin ay yung nagbibigay ng spiritual authority. Kaya huwag mong gawin ito na parang routine lang. Gawin mo ito ng may pananampalataya. Hakbang numero dalawa, magpabendisyon ng rosaryo sa pari. Oo, kahit na bendisyon na yan dati, kailangan mo ulit. Bakit? Dahil ang blessings ay tumatagal based sa paggamit. Kung matagal mo nang hindi ginamit, Ang blessings ay unti-unting nawawala. Pumunta ka sa pinakamalapit na simbahan, dalhin mo ang rosaryo mo. Humingi ka ng bendisyon sa pari. Kung may exorcism prayer sila, mas mabuti. Sabihin mo sa pari, "Father, ang rosaryo ko ay may nakikitang pagbabago. Gusto ko po na muling bendisyunan at protektahan." Hindi ka dapat mahiya. Maraming tao ang dumaan na dito. Ang pari ay hindi ka huhusgan. Tutulungan ka niya. Pagkatapos ng bendisyon, mag-alay ka ng kandila. Magrosary ka sa harap ng Santisimo Sacramento kung maaari, kahit isang misteryo lang. Pero gawin mo ito ng buong puso. Ito ay act ng pagbabalik. Ito ay pagsasabi mo, "Ginoo, bumalik ako. Hindi ko na pababayaan ang sandata na ibinigay mo." Hakbang numero tatlo, mag-commit sa tatlong araw ng Daily Rosary Prayer. Ito ang pinakamahirap, ngunit ito ang pinakamahalaga. Sa loob ng tatlong araw, araw-araw, walang excuse, mag-rosary ka. Kahit isang misteryo lang, kahit limang dekada, ngunit gawin mo ito ng walang kwestiyon. Araw uno, maliwanag na misteryo. I-focus mo ang panalangin mo sa paglilinis ng tahanan. Sabihin mo, "Birheng Maria, linisin mo ang aking tahanan. Tanggalin mo ang lahat ng masasamang presensya. Protektahan mo ang aking pamilya." Araw dalawa, masaklap na misteryo. I-focus mo ang panalangin mo sa paghingi ng kapatawaran. Aminin mo ang lahat ng pagkakasala na naging dahilan ng pagpasok ng kadiliman. Sabihin mo, "Jesus, patawarin mo ako, nag-neglect ako, nag-commit ako ng kasalanan, kaawaan mo ako." Araw tatlo, maluwalhating misteryo. I-focus mo ang panalangin mo sa pagpapasalamat at pagtatagumpay. Sabihin mo, "Salamat Ginoo dahil binigyan mo ako ng pagkakataon na magbago. Ngayon ang rosaryo ko ay sandata ulit. Ngayon ako ay protektado." Pagkatapos ng tatlong araw na ito, makikita mo ang pagbabago. Hindi lang sa rosaryo, kundi sa buong tahanan, sa iyong loob, sa iyong pamilya, dahil ang tatlong araw na ito ay espiritual na reset. Ito ay parang factory reset ng iyong pananampalataya. Sabi ni Padre Pio, ang taong seryoso sa rosaryo ay hindi maaaring mabigo. Dahil ang Birhen ay nasa likod niya, si Jesus ay nasa kanyang harapan, at ang mga anghel ay nakapaligid sa kanya. Gusto mo ba ng proteksyon na ganito? Gawin mo ang tatlong hakbang na ito, at sa mga tatlong araw na ito, iwasan mo ang mga bagay na makakapagdulot ng negatibong enerhiya. Huwag kang manood ng violent movies. Huwag kang makipag-away. Huwag kang makinig ng malaswa na musika. Huwag kang mag-gossip.
Panatilihing malinis ang tahanan, panatilihing malinis ang isipan, panatilihing malinis ang puso. Kung kaya mong gawin ito, pangako ko sa iyo, sa pangalan ni Padre Pio, makikita mo ang himala, hindi dahil magical, kundi dahil ang Diyos ay sumasagot sa mga taong seryoso sa kanilang pananampalataya. Kaya ngayon, kung naintindihan mo ang mensaheng ito, kung handa ka ng kumilos, magsulat ka sa comment section. Uh, tinatanggap ko ang hamon ni Padre Pio, tatlong araw ng rosaryo para sa aking tahanan. Walang hiya, walang takot, i-claim mo ang proteksyon at pagkatapos, i-share mo ang video na ito sa tatlong kaibigan mong alam mong kailangan rin ng mensaheng ito. Dahil ang video na ito ay hindi lang para sa iyo, ito ay para sa lahat ng nangangailangan ng pag-asa. Ngunit bago tayo magtapos, may isang bagay pa akong kailangan sabihin. May isang panalangin na itinuro ni Padre Pio na napakalakas para sa proteksyon ng rosaryo at ng tahanan. Ito ay simple ngunit direkta at gagawin natin ito ngayong sama-sama. Huminga ka ng malalim. Isara mo ang mga mata mo kung kaya. Hawakan mo ang rosaryo mo kung meron ka diyan. Kung wala, hawakan mo ang puso mo. Dahil doon nakatira ang tunay na rosaryo, ang pananampalataya. Magsimula tayo. Mahal na Hesu Kristo, Hari ng langit at lupa, lumapit ako sa iyo ngayong gabi na may pusong puno ng pagsisisi at pag-asa. Alam ko na nagpabaya ako. Alam ko na nagkumit ako ng mga kasalanan na naging dahilan ng pagpasok ng kadiliman sa aking buhay. Ngunit nananalig ako na ikaw ay Diyos ng pangalawang pagkakataon. Ikaw ay Diyos ng awa. Kaya ngayon, hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na linisin mo ang rosaryo na ito. Linisin mo ang aking tahanan. Linisin mo ang aking puso. Tanggalin mo ang lahat ng negatibong enerhiya. Tanggalin mo ang lahat ng atake ng kaaway. Tanggalin mo ang lahat ng takot, galit, sama ng loob, inggit at kasalanan na naging dahilan ng pagpapabaya ko sa iyo. Jesus, ikaw ang ilaw ng mundo. Ikaw ang siyang nagwagi sa kamatayan. Ikaw ang siyang nagtayo sa ikatlong araw. Kaya nananampalataya ako na sa tatlong araw na ito, magtayo ka rin sa aking buhay. Magbalik ka rin ng proteksyon sa aking tahanan. Birheng Maria, Ina ng Rosaryo, ako ay sumasaklaw sa ilalim ng iyong belo. Protektahan mo ako, gabayan mo ang aking mga hakbang, at huwag mong hayaan na ako ay maligaw muli. Ipanalangin mo ako sa iyong anak at sabihin mo sa kanya na ako ay nangako na, nangako na hindi ko na pababayaan ang sandata na ibinigay niya sa akin. San Miguel Arcangel, ipagtanggol mo ako sa labanan. Laban mo ang mga demonyo na nag-aatake sa aking rosaryo. Laban mo ang mga masasamang espiritu na gustong sirain ang aking pananampalataya. Ikaw ay prinsipe ng mga anghel. Ikaw ay general ng langit, kaya inaasahan ko na ikaw ay tatayo Sa harap ko sa labanang ito. Santo Padre Pio, ikaw na nakipaglaban sa demonyo ng harapan, ikaw na may mga sugat ni Kristo sa iyong katawan, ikaw na nag-alay ng buong buhay mo sa Rosaryo, ipanalangin mo ako, ipanalangin mo ang aking pamilya at samahan mo ako sa tatlong araw na hamon na ito. Lahat ng ito ay aking hinihiling sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ulitin mo sa iyong sarili, ako ay protektado, ako ay pinagpala, ako ay pag-aari ng Diyos. Ito ay hindi simpleng panalangin. Ito ay deklarasyon ng pananampalataya. Ito ay proklamasyon ng pagmamay-ari ng Diyos sa iyong buhay. Kaya huwag mong basta-basta ulitin lang. Damhin mo, paniniwalaan mo. Gawin mo itong bahagi ng araw-araw mong buhay. At tandaan mo, ang labanang ito ay hindi isang beses lang. Ito ay tuloy-tuloy. Kaya ang commitment mo sa Rosaryo ay hindi dapat magtapos sa tatlong araw. Dapat ito ay simula lang. Simula ng bagong buhay na puno ng panalangin, puno ng proteksyon, puno ng biyaya. May isa pang mensahe akong gustong ibahagi sa iyo, pero ito ay para sa susunod na video. May isang bagay pa na kailangan mong malaman tungkol sa mga bagay sa altar mo. May isang banal na bagay na kung hindi mo tama ang pag-aalaga, mas delikado pa ito kaysa rosaryo. Pero hindi ko ito isisiwalat ngayon. Kailangan mong maghintay. Kailangan mong maging handa. Kaya mag-subscribe ka na kung hindi ka pa nag-subscribe. Pindutin mo ang notification bell at abangan mo ang susunod na video dahil ang mensaheng iyon ay makakapagligtas sa maraming kaluluwa. Salamat sa iyong pakikinig ngayong gabi. Salamat sa iyong oras. Salamat sa iyong pananampalataya. Nawa ay pagpalain ka ng Diyos. Nawa ay protektahan ka ni Padre Pio at nawa ay gabayan ka ng Birheng Maria sa lahat ng araw ng iyong buhay. Magdasal ka, manalig ka, at huwag kang sumuko dahil ang Diyos ay kasama mo lagi. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Hanggang sa muli, maging malakas ka, maging banal ka, at maging handa ka palaging lumaban dahil ikaw ay anak ng Diyos at ang mga anak ng Diyos ay hindi natatalo kailanman.